Na-hostage umano siya sa Surigao habang nagbabakasyon siya doon noong weekend. Nagpapatrol, Mario Dumaual.
Parang paparazzi humahabol-habol ang media kagabi kay Jean na sentro ngayon ng mga espekulasyon tungkol sa umano'y pagka-hostage niya at kanyang mga kasama sa pagbabakasyon nila sa Dinagat Island, Surigao. Nag-blanket denial si Jean sa issue, sabay ng pakiusap niyang huwag na itong pahabain ng media. Ito'y matapos siyang makabalik ng maayos sa Maynila kamakalawa.
Wala pong nangyari. Walang nangyaring masama. Wala yung, yung I'm being held hostage. I, hindi po totoo yung mga sexual harassment na mga speculations na lumalabas. Wala pong katotohanan lahat ng yon. Nag-taping na po ako ng Maalala Mo Kaya. Friday na po yon. <laughs> Ano pa-promote pa?
Giit ni Jean, walang nangyari sa kanya at kanyang mga kasama. Hindi rin daw issue na may nag-escort sa kanya na C I D G Security sa kanyang pag-alis ng Surigao.
Hindi ko kasi alam yung lugar. So para medyo mas ano lang, you know, yung para maayos lang, para, you know, we can go home and, you know, be safe. But that's it. Huwag na nating palakihin, huwag na nating bigyan ng issue kasi wala naman po. Ang sa akin lang is, ang nagpapasalamat lang ako dahil nakauwi kami ng safe with my sister and my friends. I'm okay. I'm really okay. So, di ba? Yun, yun naman ang importante, di ba? And yun lang po. But I'm okay. Walang nangyari.
Sa gitna ng pangungulit ng press kung ano talaga ang nangyari sa kanya, tumanggi na si Jean na tumukoy sa mga pangalang maaring madawit sa issue. Ilang sandali pa'y napaiyak na siya. Konsolasyon ni Jean, marami daw palang nagmamahal at nagmamalasakit sa kanya.
Maraming salamat sa concern niyo sa akin and yun, yun yung sa akin eh, na importante pala ako sa inyo. Yung, so yun yung, yun yung happy lang ako na, you know, marami nagmamahal sa akin but I'm okay.
Pero ayon sa mga tagamasid, hanggang hindi isiwalat ni Jean ang mga detalye ng nangyari sa kanya, mananatiling isa pang misteryo sa showbiz ang kanyang karanasan sa Surigao. Mario Dumaual, Patrol ng Pilipino.
Camera mo.